Pagaling ngayon ng aktres na si Angelica Panganiban matapos itong tamaan ng sakit sa buto magkaroon ng bone disease. Sa latest vlog ni Angelica, ibinahagi nito ang kanyang karanasan kung saan ayon sa aktres nung nagbubuntis siya ay nakaranas na siya ng pananakit ng balakang at nagkaroon raw ng time na hindi na talaga siya makalakad at iyak na lang ng iyak, kung kaya't agad raw siyang dinala ni Greg sa pagamutan, ininjeksyonan at kinuhanan ng dugo at inilagay sa machine. Subalit, matapos ang kanyang first treatment, ay bumalik ang sakit sa kanyang balakang. Paglabas raw ng M R I result, nabatid na meron siyang avascularnecrosis, kung saan ang sakit na ito ay ang pagkamatay ng tissue ng buto dahil sa kakulangan ng supply ng dugo. Sa mga panahon raw na yon ay nakaramdam siya ng awa sa kanyang sarili at hindi niya alam kung anong kanyang gagawin. Sa ngayon ay nasa pagamutan pa rin si Angge at umaasang sa lalong madaling panahon ay gumaling na ito bagamat mabuti na raw ang kanyang pakiramdam. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.